Lahat ng mga tao, diyan sila nabubuhay. Magandang araw sa inyo mga guys, no? O mga katropa. So dito tayo ngayon, uh, magtanim kami ng ampalaya. So ang proseso mga guys sa pagtanim, so mapapakita ko sa inyo. So bago ko mapakita sa inyo yung pagtanim, so ang proseso nito, isisidling natin. So mayroon, mayroon tayo mga guys na seedling tree. So ito. So itatanim na natin to. So yun guys, simula sa pag seeds nyo ng buto ng ampalaya, bibilang kayo ng mga twenty-one days bago nyo i-transplant. So ito na guys, bali twenty-one days na ito. So i-transplant na natin. Yung tinataniman namin ay dating tinataniman namin ng bell pepper. So hindi namin kinukuha yung mga puno ng bell pepper kasi medyo mapakinabangan pa natin ng konti. So yung mga damo, aalisin lang natin yan pagkatapos natin itanim yung ampalaya. So yun guys. So guys, simula na tayo magtanim yung mga seeds natin. Tsaka na lang mga guys, alisin natin yung damo na tinataniman natin ng ampalaya. Kasi hindi natin hinuhukay yung lupa dahil pagdating ng ulan na malakas, hindi siya madala ng baha. Kasi malambot ng lupa eh dahil kakaulan lang. Yung ibang mga damo ay binubunot lang natin.
Ito ang buhay namin dito sa probinsya mga guys, no? Sa loob ng isang taon, marami kang naitatanim, marami kang aanihin. Ang importante din dyan mga guys, mayroon kayong lupa na tapagtaniman. Yan, maganda yun. Pero kahit sarili mo lang na, kahit maliit lang na lupa, mayroon nga iba dyan mga guys, nagtanim lang sa mga malalaking seedling tree, yung seedling bags, pwede yan. Paglagyan mo ng lupa, tsaka organic. Pero dito sa amin guys, malaki naman ang pagtaniman namin. So ganito din. So kami guys, ang tinatawag na maliliit na farming. So hindi katulad ng iba dyan na mayaman pa, marami silang mga heavy equipment na magagamit sa pag ah, tatanim. Gagamit sila ng traktor, paghukay ng lupa. Pero dito sa amin guys, bali mano-mano lang. Ang importante dyan guys, marami kang maitatanim, marami, marami ka rin na ma-harvest.
Marami naman dyan mga guys na nag-aaral, hindi naman nakapag trabaho, nakapagtapos ng kurso, pero hindi sila nagtatrabaho. Ang ginagawa lang nila, nagtatanim. Dahil mahirap dito sa Pilipinas guys. Mahirap dito sa Pilipinas mag-apply ng trabaho. Karamihan sa ating mga Pilipino nag-ibang bansa. Dahil sa ating sariling bansa, hindi naman kaya sa ating gobyerno na pagtrabaho lahat ng mga nagtapos ng pag-aaral. So yun guys, yung iba, kung masipag sila mag-apply, makapagtrabaho talaga. Pero hindi ka pag hindi ka makapagtrabaho kung wala kang backer. Iba talaga dito sa Pilipinas guys. So yun, yung iba nakapagtapos pero malaki naman ang kanilang lupain. Nag-project na lang sila katulad nito sa ginagawa natin. Yung iba, kahit anong tinatanim, basta mga vegetable pwede. Kaysa wala kang trabaho guys. Mas maganda yung nakapagtapos ka tapos wala kang trabaho, nananim, nagtanim ka lang ng mga vegetable. So hindi naman siguro habang buhay ay magtatanim ka. Kung may choice na magkapagtrabaho ka, so mas maganda yung nakapagtapos ka ng pag-aaral. Yun ang maganda guys. Hindi naman sa ganun ay ni-encourage ko yung ibang mga kabataan ngayon na hindi na mag-aral. Mas maganda yung mag-aral para darating ang panahon na makapag-apply ka, matanggap. Yun, mas maganda pa rin. O habang wala kang trabaho, mas maganda yung magtanim ka, may kita ka naman kaysa wala kang trabaho.
Ang sasabihin ko lang sa inyo guys, kung mayroon kayong lupain, huwag niyong ibibinta para kung katulad ko sa katulad namin na mga magulang, na yung mga anak nyo ay hindi na pag di nakapag-aral o hindi nakapagtapos o kaya natapos, hindi naka-apply ng trabaho, mas maganda yung may lupain kayo kay ka, kasi mayroon kayong makuha ng kunting hanap buhay. Pero sabihin natin kunting hanap buhay, pero malaki ito guys, dahil tayo ka, kaming mga farmers ay kami ang nagpapakain sa buong mundo. Lahat ng mga farmers, basta farmers, lahat ng mga tinatanim. Kung hindi ka farmer, siguro <clears throat> hindi mo alam kung ano ang trabaho ng farmers. Kasi lahat na kinakain nyo, yung hindi mga farmers, ay galing sa amin yan. Kami ang nagtanim, harvest, kami ang producer, tapos pupunta sa mga wholesaler, tapos pupunta sa inyo, mga konsumidor. So yun guys ang uh, ano natin, purpose natin. Kasi yung iba dyan, discriminate nila yung mga farmers. Katulad ng nangyari nung nakaraang buwan na mayroong nababiral, i-discriminate nila yung kahit anong trabaho na pinakababa, pero hindi na alam yun pala ang pinaka-importante sa ating mundo. Hindi talaga angat ang ating mundo kung wala yung mga pinakababang trabaho. Katulad nito guys, pagtanim ng mga vegetable. Importante ito guys. Halimbawa, nagtrabaho ka ng opisina, anong kakainin mo? Papel. Di siyempre kumakain ka ng pinoproduce ng mga farmers.
Katulad ng palay, iba pa. Kung basta kumakain ka ng bigas, pinoproduce ng mga farmers, farmers yan habang buhay ka pa. So hindi natin minamaliit yung mga farmers dahil yan ang pinaka-importante natin sa buong mundo. Dahil yung lahat ng mga tao, diyan sila nabubuhay. Ito pala. So kailangan guys, sa lahat ng mga tao, lalo na sa mga nasa probinsya, kailangan hindi kayo maarte <clears throat> sa mga gawain katulad nito. Kasi kapag maarte ka, hindi ka talagang magkaroon ng pera dahil lupa ang inaapakan mo. So yun guys, bali tapos na tayo sa ating pagtanim. So abangan nyo guys sa sunod natin na vlog sa pagtanim natin ng ampalaya. So yung unang tanim natin, na harvest na natin yun. Bali walo na ka-harvest yung nagawa natin. So ito panibago na ito guys. So yun guys, salamat.